Dear Ate Sam, nagsulat po ako sa inyo para idulog ang naging problema ko sa aking nakakatandang kapatid na babae. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Ines dahil sa sobrang inis ko talaga sa kanya. Ako po ay may asawa at tatlong anak at 10 taon nang naninirahan sa Europa. Sa loob ng 10 taon, buwan-buwan akong nagpapadala sa aking inay para sa gastusin niya sa bahay. Taong 2023, napagplanuhan naming mag-asawa na magbakasyon sa Pilipinas. Kaya naisipan ko na dagdagan ang buwanang padala ko sa Pilipinas para pag-uwi namin, meron kaming perang gagamitin. Sa pagtanto ko, dapat 300,000 pesos na ang ipon namin para sa aming bakasyon. Excited na ang mga bata habang papalapit na ang aming pag-uwi. Subalit, noong nakaraang buwan, tumawag ang inay para sabihin sa akin na may problema ang ate at kailangan ko itong kausapin. Sa aming pag-uusap ay nakaramdam ako ng kaba. At dahil na rin umiiyak ang ate sa kabilang linya. Subalit, gumunaw ang aking mundo nang sabihin ni ate na nawaldas niya ang aking pera. Nagulat at nanginig ang buong katawan ko sa sobrang galit ko sa kanya. Wala na akong iba pang nasabi sa kanya kundi tanungin ang ate ko kung paano at bakit niya ito nagawa sa akin. Isinekreto niya sa amin na wala siyang trabaho ng maraming buwan at sa panahon na iyon, ginamit at inilustay niya ang pera na inilaan ko para sa aming nalalapit na bakasyon sa Pilipinas. Halos ilang araw akong di nakatulog sa nalaman ko. Hindi pa ito alam ng aking asawa dahil hindi ko alam kung paano ko sasabihin na hindi siya magagalit sa akin at sa aking buong angkan. Ano po ang maipapayo niyo sa akin? Itutuloy ko pa bang magbakasyon kahit alam kong kakailangan kong mangutang? O sasabihin ko sa aking asawa para madamayan niya ako sa aking problema? Lubos na gumagalang, Ines.